Walong porsyento ng mga aksidente sa kalsada ang kinasasangkutan ng mga truck. Ang ilang driver aminadong kailangan ng mga pahinante para makita ang mga biglaang sumisingit. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Mga truck ang isa sa mga kinatatakutan o kinaiinisan ng maraming motorista sa kalsada. Sa laki ng mga ito, takaw aksidente sila lalo sa gabi. Base sa datos ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A noong twenty twenty-two, walong porsyento ng kabuuang bilang ng mga aksidente sa kalsada may truck na sangkot. Sa mahigit labing isang libong aksidente sa truck na naitala noong twenty twenty-two, may namatay na mahigit isang daan. Marami kasing blind spots o yung mga parte ng kalye na hindi nakikita ng isang driver ng truck. Ang pagkakaiba ng pagmamaneho ng truck kumpara sa pagdadrive ng halimbawa, sedan o kaya ng van ay unang-una, walang rearview mirror kaya hindi kita ng driver kung ano yung nasa likod ng truck. Meron naman mga side mirror, kaya lang ang problema kapag kagabi at madilim, eh nahihirapan pa rin ang driver na makita yung mga nasa gilid ng truck. Kabilang sa mga blind spot ng truck, ang mababang parte ng harapan, magkabilang side at likuran. Kaya si Benjamin, na mahigit sampung taon nang nagmamaneho ng truck, kinakailangan pa rin ng tulong ng pahinante para makita ang mga gilid, lalo na kung may mga biglaang sumisingit.
Nag-aalalay lang, kaya nag-aalalay, mga dahan-dahan. Lagi lang nakatingin sa side mirror, kabilaan, lagi lang nakatingin.
Eh, yung mapipilitan yung nasa tabi nila na lumipat din ng lane, eh, kung merong ma masalpok siya ibang sasakyan naman doon.
Ayon kay Gus Lagman, tagapagsulong ng kaligtasan sa mga lansangan at dating presidente ng Automobile Association of the Philippines, makakatulong para iwas aksidente ang pagsisigurong nasa kondisyon ang mga truck. Dapat ding iwasan ng mga truck driver ang biglaang pagpreno at dapat maging maingat sa pagliko. Importante ring dapat ay nasa iisang lane lang ang mga truck.
Huwag silang yung nagsuswerve-swerve sa kabilang lane kasi malaki sila eh, no? Eh yung mapipilitan yung nasa tabi nila na lumipat din ng lane, eh kung merong ma masalpok siya ng ibang sasakyan naman doon. So, kung malaking sasakyan ka, kung truck ka o, o bus, hangga't maaari, stay on on your lane.
Pero hindi lang daw truck ang dapat mag-adjust. Hanggat maaari ay huwag daw makipagsabayan sa mga naglalakihang truck o makipag-unahan at lumusot sa blind spot ng mga truck.
Mapaiwan na nga naman ako, mauna sila, o kaya lalampasan ko sila para makalayo ako sa kanila. Kasi ang problema pag nasa tabi ka ng truck o nasa likod ka, kokonti ang nakikita mo kasi ang laki ng truck eh.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.